Hey guys! Ito naman tayo sa ating farm. Kukunin na natin itong kondol dito guys. Yung gawin natin candy. So ito yung kondol na to. Ayan oh. Pwede na siguro to. Gawin natin seedlings. Siguro wag na yan. Dito na lang. Ito na lang gawin natin candy. So ito ay medyo bata-bata pa. So, ayun. Okay, so yan siya. Tapos maraming bunga pa to guys. Hanapin natin guys, no? Nakita nyo dalawa, di ba? Tapos nandito pa yung isa guys, maliit pa oh. Ayan, maliit pa. So tatlo. Ito yung apat, no? Ayun, pang-apat. Nakatago pa. Ayun, oh. Nakatago siya, oh. Ayun. Tapos yung panglima nandito guys, oh. Daming bunga. Tapos yung kanyang punuan guys, ayan oh. Isa lang to, isang tanim lang to. Pero maraming bunga. So, pwede natin kunin dalawa siguro. O gugulangin natin isa kasi para meron tayong buto na makuha. Ito siguro kunin natin. Malapit lang eh. So ayan guys, anim pala yung bunga niya. Nakatago kasi dito. Baka nga marami pa eh. Hindi ko makita. So ito na yung kondol na kinuha natin. Dalawa lang muna. Kasi pinapagulang natin yung isa doon para magkaroon tayo ng seedling uli. Para itanim natin uli, no? So ganito pala yung kondol. Meron siyang parang chalk. Ayun, no? Parang may chalk siya na protection sa kanyang bunga. Ayun, no? So gawin natin tong candy. Ito.